Mami na!
Wala pa ang saging.
Nakabili lagi mo tanan yun.
Sila lagi ka Jela saging.
Dala lang kag saging gel.
Dala lagi ka saging Jela.
Ang unggoy.
Jinky, nakawait lagi si Mami karon.
Ano?
O Jela, ikaw ang top 3.
Ay, na, oy. Sige na. Ito!
Nako
Ano puling yawa oh.
Mga ini mga unggoy daan dala ko saging.
Bisa-bisa sa ba?
Wala mga unggoy daw pa.
Anto, gito. Ay, magkuwan to.
Beso-beso ba? Beso-beso ra ba?
Ano nga gani bang kadani?
Ha?
Ay gani bang kadani?
Dala ko saging.
Para saan?
Para sa mga kuan. Unggoy.
Ano mga unggoy ah.
Unsa kay Scarlett?
Ano ako mo kuanon? Dapat gani kay ikaw no, mayra ka mag-miss-miss kanang naa ta sa live. I miss you, friend. Pero pag abot diri na nang namansin ba ka? Wala.
Bugay ng plastic gani.
Agay, di ba?
Ikaw kag tuog ka mga plastic kay nga friend.
Of my mind, I think I'm in love. I think in love. I think I'm you. Every single time, every single moment of my stands in love with you. I'm in love. I think I'm in love with you. You can't tell me, please tell me that you also feel the way that I do.
Baka napakatawa pa. Baka lang pangit kag tingog ko.
Feeling I got to know something.
You talk to one of my life, and I'm in love. I think I'm in
Every single time, every single night, every single moment of my life, I want it more. With you, I'm in love. I think I'm in love with you. That you can't tell me, please tell me that you also feel the way that I do.
Delivery, saging, ang snack for today ng mga panday. Let's go. And i-check din natin kung ano na yung itsura doon ha. Let's go. Ayan, busy sa pagbasok-basok. Ah, may butang.
Saging with tambok sa karne. Ay.
Thank you, ya.
Lami kay na siya. Lami kay na sa kamote, no?
Kasi na nimo?
<laughs> Dito na po si Oyong. Sige na yung pag. Yay! Ang ganda na oh. Yeah. First day of tiles. Ingay ng ilog. Unang araw sa pagtatiles ng swimming pool. <laughs> Gito nga kalit. And dito naman sila. Ito na yung wire at ay.
Ayan! May tiles na.
Ha? Sobrang lapit na ng kuan oh. Dito na talaga sa may banda sa swimming pool area.
Ang fruit salad.
Ang snack na bagay na bagay sa panahon dahil napakalamig at umuulan. Magsalad na.
Kami dalawa ni ano nito. Huh? Ni Britney.
Depende sa inyo ha. Daghan man gid na siya.
Oh, tagang
Thank you, madam, sa salad. Masarap yung snack ng mga bakla ngayon kasi salad na salad.
Kagulo sa binignit.
Binignit sa mainit at sa malamig na panahon. Binignit na malamig.
Ang sarap ng salad. It's feeling program.
Wala may subak.
Ang sarap.
Ay, Jay! Ayo, ikuan, Jay! Ayo, kutsara, Jay!
Ayaw ikutsara kay magdali-dali man ka og kuan nga.
Yang gitilapan, yun ang gianak ko nga dahil balik.
Ang nag-request sa uy.
Jinky na po na ron para kay Jinky. Nabara?
Dili na to kalimtan ang para kang Kayla.
Di ba bugnaw? Di ba bugnaw?
Overnight man gud na dapat.
Ang masasabi ko lang.
Bugnaw.
Dili da?
Wala kayong bugnaw, no?
Kay mo na ko magbugbo.
Ah, lami Wala kayo.
Sige lang. Tungod.
Lami kayo. Awa.
Di sa kahoy siguro na nga gibutangan. Tungod na sa kahoy. Kay kung
No! Lami kayo, Bing. Wala kayo. Wala ni mo.
Okay.
Sabi ko na sa ano ng unggoy eh.
Uy, kuan si Jinky ba kay nag wiwi wiwi ba yan na siya?
Uy, ako na pang
One of
Lami siya basta libre.
1 out of 10.
Ba?
Perfect. Lami gyud siya. Perfect ko. Pero sana ba ako?
5 pa ng hapon pero ngit-ngit na, madilim na. Medyo madilim na talaga.
Dai.
Ayan, kumakain sila ng salad. May pasalad si Madam ngayon. And masarap, Lai?
Yun lang, masarap siya. 10% for me. Or 10 out of 10.
Wala namang salad na hindi masarap. Lahat ng salad masarap.
Lami, no? Dili no.
Agwas, day, kay ma paborito wa kay na nimo, day.
Bisa baka upat mo na si Scarlett uy kaya kami kay bago.
Paborito man gud na niya kay mang.
Uy, ako ben ka mga kuan gatas anak ko.
Ala. Iya daw ang gatas tanan.
Ala, yang kay nakalista.
Karon di ay.
Ay ka Brenda, day. Ang gatas kay Scarlett ah.
Mo na lami dili tamis na.
Alalhangit na kaayo, be. Ang langit.
Ikaw.
Wala kusog ng ulan.
Tama na ka, ang tingog dahilan.
Guys, bakang! Tama na kang kay ang hangin. Hala. Hangin ah. Hala. Uy!
Ako na taga. Di ba ka kuko ako?
Yes! Ito,
Nagkagulo ka ulan.
Hala.
Nokos. Sabi, bukan naman mo takuan.
Wala ang ulan ba? Kusog kaayo. Saan na ni natong uli ron?
Ako sa pungi sa green. Ano ba sa sa pungi?
Pare na tindahan ka.
Swimming. Ay, swimming. Ligo sa ulan. Okay.
Bagyo or na ay bago.
Na nga yung nangyari sa pagtatiles nila, hindi na na tuloy-tuloy kasi nga umulan bigla at tinabunan na muna ng trapal kasi baka magsitanggalan, no? Sayang yung oras na natira kanina. Na-stop yung pagtatrabaho nila, guys. So bukas ulit. Abangan natin yung itsura niyan. 'Di ba? Parang ang linis-linis na ng itsura na may tiles na, oh. And dito na muna natin tatapusin ang ating video, guys. See you tomorrow sa ating next na vlog. And then, bukas is Huwebes bukas. So, ayan na. See you tomorrow and mag-ingat po tayong lahat. Keep safe, everyone, and God bless. Thank you for always watching. Bye-bye!